Umaasa si Koronadal Chief of Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Jr. na makatutulong ang kuha ng CCTV para matunton ang suspect na tumangay sa kasisilang palang na sanggol sa South Cotabato Provincial Hospital. Ayon kay Pinalgan, nagsasagawa na rin ng tracking ang PNP matapos na matukoy ang driver ng tricycle na sinakyan ng suspect. May mga witness na rin anyang nakausap ang PNP na maaring makatulong sa kanila. Ayon pa kay Pinalgan, na-recover ng PNP ang pinaniniwalaang damit ng sanggol sa Barangay Avanceña. Dagdag pa nito, nakausap na rin ng pulisya ang ilang mga Provincial Security Unit o PSU sa Provincial Hospital. Nanawagan naman si Pinalgan sa publiko na may alam sa kinaroroonan ng suspect. Ayon sa ama ng sanggol na si Ryan Sumalinog na taga Barangay Lunin, Tupi, South Cotabato, ang kanyang anak ay natangay ng suspect na nagpanggap na nurse kahapon. Nag-alok umano ang suspect na tutulong para maisailalim sa newborn screening ang tinangay na sanggol.